Kaya kayo nahihirapan na sa ganyang sitwasyon o yung sinasabi nyo na hindi talaga maiwasang hindi matakot. Dahil ang katotohanan talaga dito, eh hindi kayo natuto. Dahil nakatuon na kasi kayo sa takot nyo. Binabantayan nyo na yan, uh, inaabangan nyo na, at higit sa lahat, kapag nararanasan nyo na ay ini-entertain nyo na. Dahil ito kasing takot na ito, kapag ka natakot tayo dito, igagawa talaga tayo ng mga paraan para ito ay hindi maramdaman. Kaya pagka ganun yung ginawa natin, ayaw natin yung maramdaman, no? Ayaw nating maranasan ang matakot. Iyong emosyon natin, igagana nga talaga yan. At yun yung dahilan kung bakit pagkatapos ng takot nyo na yan, inawawalan kayo ng pag-asa. Sinasabi nyo na helpless kayo, o nawawalan na kayo ng gana, at nawawalan na kayo ng interes sa buhay. Dahil nga yung emosyon natin, eh parang ang nangyari, eh parang nawalan tayo o nawalan kayo. Kaya nyo nararanasan yung ganong kaisipan. Pero ang katotohanan lang, eh dulot lang yun ng disorder na hindi nyo naintindihan dahil nga hindi kayo natuto. Kaya nga sinasabi na hayaan lang na matakot kayo, hayaan nyo lang na maranasan yung takot na yan, eh para yung fearful energy na nilikha nyo mismo, nilikha natin, ay mapakawalan. Kasi yung fearful energy na yan, yan yung dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng takot at patuloy tayong nakakaranas dahil nga patuloy nating nililikha yung stress at saka yung pag-aalala. Ibig sabihin ng pag-aalala, kumbaga yung naranasan na natin itong takot na ito, in nag-alala na tayo dahil nakaranas na tayo ng takot. Kumbaga, nag-aalala na, nag-aalala na tayo dito sa mga nararamdaman natin o nararanasan nating mga pangit na pakiramdam. Kaya nga sabi ko, no, kailangan nyong matutunan. Ito kasing uh, anxiety disorder na ito, hindi naman ito nakukuha ng mabilisan. Kailangan nyo munang matutunan para magawa nyo na ito ay hindi katakutan. Kailangan nyong matutunan na maramdaman ito nang wala kayong gagawin. Kasi itong takot na ito, eh wala naman talaga itong laman, kundi nananakot lang ito. Kaya kapag ka ayaw mong maramdaman itong takot na ito, no, inuulit ko, yung emosyon nyo, emosyon natin, igagana talaga yan. At yung paggana niya na yan, dahil yan sa, uh, kumbaga, parang na-frustrate kayo o para kayong nawalan ng napaka-importanteng bagay o isang mahal na, uh, isang mahal sa buhay. Kaya naranasan nyo yung nawawalan kayo ng pag-asa. Pero ang katotohanan lang yan, eh dahil lang yan sa disorder Kumbaga, umiikot lang kayo sa ano, kumbaga nag-cycle na kayo. Pabalik-balik lang, paulit-ulit lang. Yung reklamo kayo ng reklamo, react kayo ng react. Yun, hindi nyo alam na yung reklamo kayo ng reklamo, react kayo ng react, yun yung continuation ng paglikha nyo ng stress at pag-aalala. Kaya patuloy kayong natatakot. Kumbaga hindi nyo nakakayanan na yung takot na nararanasan nyo dahil nga ayaw nyo siyang maramdaman. At yun ang dahilan kung bakit uh, sobra kayong natatakot. Kasi nga hindi nyo nga gustong maramdaman eh. Di ba pagka ayaw nyong maramdaman, hindi kayo matututo. Ngayon, pagka, kapag gusto nyong ramdamin, pwedeng mahirapan nga kayo sa umpisa, pero sa katagalan yan, eh matututo na kayo. Hanggang sa malalaman nyo na yung resulta ng takot na ito, eh wala naman pala itong laman. Kumbaga sa madaling sabi, hindi naman pala kayo kayang ipahamak kasi paulit-ulit lang, di ba? O ilang taon na yan, ilang buwan na yan, di ba ganun pa rin?